Ang 2026 OV-10 Bronco ay isang muling inobadong bersyon ng kilalang light attack at observation aircraft na matagal nang ginagamit sa iba't ibang operasyon ng militar sa buong mundo, lalo na sa Pilipinas. Sa bagong henerasyon nito, nananatili ang tibay at pagiging multi-role platform ng eroplano, ngunit pinahusay ito gamit ang makabagong teknolohiya upang umangkop sa kasalukuyang pangangailangan ng combat at surveillance missions. Ang katawan ng bagong OV-10 ay gawa na ngayon sa mga advanced composite materials na mas magaan ngunit matibay kumpara sa mga lumang bersyon. Napanatili ang iconic twin-boom design na nagbibigay ng mahusay na stability at visibility sa mga piloto. Ang cockpit ay ganap na modernisado, gamit ang full glass cockpit system na may malalaking multi-function displays, digital flight instruments, moving maps, at integrated mission planning systems. Ang tandem seating configuration ay pinanatili para sa pilot at co-pilot o mission operator, na parehong may access sa navigation at targeting systems. Ang bagong modelo ay pinapatakbo ng dalawang mas makapangyarihang turboprop engines na nagbibigay ng mas malawak na operational range at mas mataas na payload capacity. Ang mga makina ay fuel-efficient at may low-noise propellers na angkop sa mga covert at low-altitude missions. May kakayahan itong magtakef at maglanding sa maiikling runway, kahit pa sa mga unpaved o semi-prepared airstrips, kaya't ito ay napakahalaga para sa mga remote area deployment. Sa bahagi ng armas, ang OV-10 ay nilagyan ng anim na hardpoints na kayang magdala ng iba't ibang weaponry gaya ng machine guns, rocket pods, precision-guided bombs, at air-to-ground missiles. May onboard targeting system ito na nagbibigay ng real-time video feed, laser targeting, at automatic target tracking. Ang mga sistemang ito ay compatible sa modernong command and control networks ng militar, kaya't mas mabilis at epektibo ang koordinasyon sa ground forces. Bilang karagdagan, ang surveillance capabilities ng OV-10 ay tumaas rin. May advanced electro-optical at infrared sensors ito, pati na rin synthetic aperture radar para sa all-weather reconnaissance. Magagamit ito sa mga intelligence, surveillance, and reconnaissance (ISR) missions nang hindi kinakailangang umasa sa malalaking surveillance aircraft. Ang secure communication systems ay nagbibigay ng encrypted voice at data transmission, samantalang ang satellite connectivity ay nagbibigay daan sa misyon sa kahit anong lokasyon. Ang defensive systems ng aircraft ay hindi rin pinabayaan. May flare at chaff dispensers ito, radar warning receivers, at infrared missile warning systems upang maprotektahan ang eroplano sa mga banta mula sa lupa o himpapawid. Ang flight control system ay pinalitan ng mas advanced na fly-by-wire assist na nagbibigay ng mas maayos at ligtas na paglipad.
Ang 2026 OV-10 Bronco ay hindi lamang isang muling pagbuhay sa isang klasikong eroplano kundi isang ganap na makabagong plataporma na kayang gampanan ang mga tungkulin mula sa combat support, surveillance, disaster response, at border patrol. Ito ay isang simbolo ng pagsasama ng kasaysayan at modernong teknolohiya para sa mas ligtas at epektibong serbisyo sa bayan.